Ma'am, meron po kayong board meeting with the shareholders. Actually, naghihintay na nga po sila sa conference ngayon eh.
Well, tell them to proceed without me. Susunod na lang ako kapag na-bore na ako dito, okay?
Tsaka ma'am, meron din po kayong bisita.
Sino?
Nasa loob po.
What the hell are you doing here? And who gave you the right to step in my office and drink my coffee?
That's my coffee you're talking about, Monique.
Irma! Sino nagpapasok sa matandang ito dito sa office ko, ha?
You better watch your filthy mouth. I still own this company.
Nako. Bumenta na po yung linya nyo at ikaw lang pong bumili. Anong kailangan nyo, matanda?
I just came here to give you this. Yan ang kopya ng Philippine Labor Laws. At nandiyan ang booklet sa karapatan ng bawat Del Prado employee. If you will read and understand it with your bee size of a brain, wala kang karapatan na patalsikin dito si Isadora base sa paratang mo sa kanya.
Pakialam mo naman kay Isadora, ha? I own this company. Kaya pwede kong gawin ang gusto ko.
Oh, no, you don't. Hindi mo siya pwedeng i-terminate hanggat hindi napapatunayan ang isinampa mong kaso na embezzlement laban sa kanya. Labag yun sa batas. At kung hindi mo itigil yung gusto mo, ako mismo magsasampa rin ng kaso sa hindi mo pagsunod sa labor laws ng Pilipinas, sa bansang ito. At hindi lang yan, idadagdag mo pa ang harassment at physical injuries na tinamo ni Isadora sa'yo.
You're using Isadora against me? Kapal mo?
And you are
You clever old woman!
a stupid brat! Ikaw ang pinakalatak sa lahat ng Del Pradong nabuhay sa Pilipinas. Para yan sa pambabastos mo kay Isadora!